Adunay usa ka nga atong tubagon. Tungod kay nagsulti sila nga liin ang kasuguan o anapolo kasugo igsuon wala daw nag-ipek sa ato karon sa panahon sa New Testament. Tungod kay ang napolo kasugo ipakamatya na ni Kristo. wala daw na napolo kasugo igsuon. Oh. Ang sugo mao ang Dios. Kung mawala ang Dios, wala ang sugo kay siya ang naghatag niya na ato man mabasa ito nga ang katumanan mao si Jesus Christ sa sugo nga gihatag kang Moises Hello mga kalasig. So good morning, good morning sa tanan no. So kumusta mong tanan? I hope nga namo sa mga panlawas mga kalasig no So Naot ko mga kalasig na inyong suportahan Atong suportahan Ang atong gitawag o uh, Social media ministry No mga kalasig So kumusta kumusta mong tanan Nga mga ka kalasig na ko dira, Ayaw mo kalimot Mga iksoon Nga atong dapiton Ang gino'o sa kanunay no? Karon mga kalasig adunay usa ka pangutana nga atong tubagon tungod kay nagsulti sila nga liin ang kasuguan o ang kasugo igsuon wala daw nag sa ato karon sa panahon sa New Testament tungod kay ang napulo kasugo ipakamatyan na ni wala daw na napulo kasugo igsuon gani ang kalang napulo kasugo dito na sa panahon ni Moises Og bisan pa na sila gigamit igsoon nga ang napulo ka wala gihapon daw na, nag effect sa panahon ni Adan og ni Iba dad ngadto usab sa mga ilang mga kanakan si Abel og si kain wala daw, daw siya nag effect so ibig sabihin daw ang napulo ka wala daw na karon okay ganison ilahang gi, gi palabas nga kato si si Adan o si Iba paingon sa wala pa ang napulo kasugo kang Moises ang nang wala daw nakasala wala nakasala bisan sila naglapas sa napulo kasugo okay mo na itong tumagunig on sa so, unsang nga paagi sila wala makasala diba okay kung ilang nasa ligihatag nga verse ito atong basahon Sumala so, sa ilang ihatang nga verse. Diya sa Roma 5.14. Gingon dira egzoon, bisan pa ni Ana ang kamatayon naghari sukad pa kang Adam. Hangtod kang Moses. So diya sa nagkuha o basi nga diya ka basi, ta. Bisan pa sa mga wala, makasala kasama sa paglapas ni Adan lapas ni dan nga mao ang dagway ni atong umalabot. So kala siya nga pangutana igsuon pinaka sayon nato sabton no. Kung gusto ta makabalo kung unsa ang tinuod no. Murag kay mo mga tanga tinuod gyud siguro nga ni panahon na nagsupak sila sa napulo kasugo, pero wala sila nakasala no. Kung atong sabton pag ba, bitaw no, mura man. Kaya kung nakasala pa sila, kikas taigo na sila sa ginoo. Kaya katong nga panahon mong god, ang ginoo yun, direct sila ha. No? Pero nga wala man gibuat sa ginoo. Nga nung wala sa ginoo. Kini. Ang atong tubag iksoon, musaka lang po tagamay. Okay, musaka lang po tagamay. diasa sa dosi. Nawa, dosi iksoon. Mawin niyang tubag. Unsay hinungdan, nga nung nga si Adanog si Iba, paingon kang Moses, tung wala ang tin, Commandments, nga nung makaingon ta, nga nganong makaingon sila sila kaya nga wala na daw wala daw ipik ang napulo kasugo. okay ingon diri sa Roma 5 uh, dosi busa busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinagi sa kataw. Gsoon, pinaagi sa usa ka tawo tan-awa niyo igsuon pinaagi sa usa ka tawo misulod ang sala so ibig sabihin dili ta makaingon nga sila wala makasala nga bisan nagsupak sila sa kasuguan sa Ginoo sa sugo sa Ginoo or sa man means dili ta makaingon nga naman gisaysay direksyon gisaka na to kay naman gigamit na sa kato 14 man ato lang gisaka para masabtan ba gingon pinaagi sa usa ka tawo nagsugod sala misul ang sala sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo oh kinsa man ison si Maria oh sunod Uh, ang kamatayon misulod pinaagi sa sala tanaw ay so dili gyud ta makaingon nga wala sila nang kasala kay ang bayad sa sala kamatayon man ug sa nakasala sila mamatay naman sila so ibig sabihin bisan wala pa ang kasuguan ah, dili ato sa padayon para to pwede ba to okay gingon dito kay mamatay naman sila nang panahon kay nisupak sila sa kasuguan ibig sabihin nakasala dili nga wala makasala nakasala gyud sila sunod og ang tu uh, og nga tungod niini ang kamatayon mikoy mikuyanap ngadto sa tanan mga tao sanglit ang tanan mga tao nakasala man so tanan tao nakasala so kung ang tanan tao nakasala ang tanan tao mamatay kay ang bayad sa sala kamatayon man kay kung wala sila nakasala dili really, sila mamatay so isa na dia si Maria oy nakasala man pud siya o tao pud siya sumutay so, pud siya sa 13, hinoon ang sala diha na sa kalibutan o dawa hinoon ang sala diha na sa kalibutan sa so, wala pa ang kasuguan ibig sabihin na una ang sala sa kalibutan o ang kasuguan tuwa pa sa langit o Aho, wala pa sa kalibutan tama Giyod. nga nagbuhat sila og pagpakasala pero dili ta makaingon na sila wala maka, wala sila maka makalapas kasuguan kay wala pa daw kasuguan dili ay eh. ato pa dayon nun apan ang sala dili pagaisipon diin wala ang kasuguan oh nawa dili daw ibig sabihin nga sila nakabuhat pagsupak sa Ginoo wala nay kasuguan mali daw na nga intrip, intri, intri uh, ano, pagsabot mm 14 dili sa nagkubasi Bisan pa ni ini, sukad kang Adan, hangtod kang Moses, ang kamatayo naghari naghari sa katauhan. So ibig sabihin, basa mo yung sumala sa sulat pag ang tao makasala, ang tao mamatay. Hmm. Kaya ang bayad sa sala mo ang kamatayon. O. Oh. Padayon. Ah, uh, bisan pa sa mga tao, kinsang mga pagpakasala dili sama sa paglapas ni Adan si Adan maoy usaka hulagway ni atong miabot sa uh, kaul kaulahian. ka kaulahian so talaon to igsoon kung muingon ta igsoon nga ang napulo kasugo, wala siya nag effect paingon gikan sa kang Adan paingon sa kang Moses kung wala pa daw siya nag effect mahulog siya igsoon nga walay kamatayon. Nga naman, kay nga panahon igsoon, sumala sa mabasa, nakasala sila. Sa diyang nakasala sa igsoon, ni, ni na dayon, ni una man ang sala, niabot ang kamatayon. Pero di na tumatawag, matawag nga sila, kalang kitawag hinukman sa kasuguan. Dili ni Hukman wala tinood man, wala pa, na, wala pa sila ni Hukman. Kaya naman, wala pa man, gipanaok ang kasuguan. Pero kung may yung makasala, wrong na po na siya nga pagpasabot. Tungod kay sumala sa mabasa na una ang sala. O wala pang kasuguan. Talawa, Iksoon. Nga nung niingon ko, Iksoon, nga ang kasuguan na una. A, ang, ang, sala nauna una kaysa sa kasuguan. Nga kay ang kasuguan, Iksoon, na ana. Di pa sa sinugdanan. At nung basa, Ikson, sa gitawag og Onuwando City. Ngayon, Andrea, mga hinigugma wala ako magsulat kaninyo o usa ka bagong sugo. Mumanigingon nila nga ang kasuguan nawala na tungod kay kini gibag o na. O, kini nga kasuguan daw mao ni ni sa mga apostolis. Okay. Sumala sa gisay sa idrigsoon. Mga hinigugma, wala ako magsulat kaninyo o usa ka bagong sugo kundi ang usa ka sugo nga daan Da'an na daw. Na anaa akan ninyo sukan so, sa sinogdanan, sa sinubdanan mao ang polong. Sa sinubdanan gibuhat sa Diyos, ang langit ang yuta. So ibig sabihin, na sa sinogdanan. Oh? Danan. Ang sugo nga daan mao ang polong hindunggan ninyo. So kung boto tong no iksoon ang sugo o ang napulo ka sugo, ang command means naana sa sinugdanan pa lang. Pag sa kalibutan, naana ang sugo. Nga naman, ang sugo muna siya ang pagpaila sa kinabuhi, sa kinaiya, sa Dios. Una nga, never ginoto na walaon sa itong kinabuhi. I hope nga na ay natubag sa atong mga pangutan na karon nga ang sugo wala na daw nag-ipik karon. O wala daw nag-ipik sa panahon ni ni Adan ug ni iba no so wrong nga interpretation nganu man usbo nako ang sugo mao ang Dios kung mawala ang Dios wala ang sugo kay siya ang naghatag ni na, ato man ang mabasa intoon, nga ang katumanan mao si Jesus Christ sa sugo nga kang Moises. Juan. Na so, sa Juan cinco. Quarantay City, Quarantay Ocho, Nadia, if I'm not mistaken. No? So, dagang salamat iso I hope nakahatag pa sa inyo. Bye-bye.